Samantala mga kabrigada, bilang ng mga naapektuhan ng pagsabog ng Bulkang Kanlaon, umabot na po sa mahigit sa isang daang libo. Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umakyat na sa thirty-seven thousand six hundred ninety-nine na individual, katumbas yan ng halos labing isang libong pamilya ang naapektuhan ng pagputok ng Bulkang Kanlaon sa Negros Island. Nagmula mga ito sa dalawampu't tatlong barangay mula sa Region six at Region seven. Ayon sa Department of Social Welfare and Development, mayroong higit tatlong libo at pitong daan na pamilya o katumbas ng mahigit labindalawang libo na individual ang nananatili sa dalawampu't siyam na evacuation centers, habang nasa limandaan at walumpu't limang pamilya rin o higit dalawang libo na individual ang pansamantalang nananatili sa kanilang mga kaanak. Kaugnay nito, tuloy-tuloy ang pagpapaabot ng tulong ng D S W D sa mga apektado na umabot na sa four point three million pesos. Una na rin nag-ikot si D S W D Secretary Rex Gatchalian sa tatlong evacuation center sa Negros Occidental kung saan pinangasawaan nito ang pamimigay ng halos isang libong kahon ng food packs sa mga Kanlaon affected families. In the heart of changing lives, ito si Brigada JIGO Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.